Ay guys, punta kami sa kabila. Titingnan namin yung hamster. Marami na daw yun. Malalaki na. Hihingi kami.
Maganda.
Tara. Dito na kami. Papasok na kami guys. Tao po. Aray ko, aray ko. Hindi ko magkasya dito. Hindi ako magkasya. May malaking gabi.
Mga dumudumot.
At dito na kami guys. Nakapasok na ako.
Sige, pilit lang.
Pilit lang.
<laughs> Wala lagi pulutangan eh. Ito ma.
Nakapasok na ako sa bahay nila.
Ito mga anak to.
Hmm. Ito busong na ano, ano.
Ayun oh. Ayan na guys. Ang dami nila guys.
Ito.
Hala, dumami. Grabe, ang dami.
Dami, dami oh.
Uy.
Ano pinapakain mo nito?
Ayan na.
Ano yung nangangag nangangagat?
Ito dira.
Nangangagat ba yan?
Ayan lang ang pinapakain.
Oo.
Nangangagat ba yan?
Hindi.
Akala ko gulay.
Asan y- asan yung ano niya?
Pwede rin gulay, carrots, pitsay.
Asan yung ano niya? Yung
Hindi, ito, ito
Ah, pwede rin.
na, yung yung nanay nila saan?
talaga.
Ayun oh.
Ayan o.
Ayan o, yung nagsama na ulit.
Ah, ay, ah, ayun. Ayun, yung isa. Ayun, doon, doon.
Akala ko nga, bahay, ano lang nila yan.
Bye.
Yung isa na yon.
Bahay-bahay lang yung ano na yan, kusot.
<laughs> Love.
Ayun, ang isa na yon. Isa lang.
Taihan nila yan.
Gabusong.
Hmm.
Buntis naman yan.
Buntis. Ah, kaya nag...
Ah, ah,
Uh,
ayan ang nanay.
Hindi, ito yung nanay nila oh.
ito, ito, nanay oh.
Ano mamaya pag uwi ko, dadaan pa ako ng ano, bibili
Ah.
Hmm.
pa ako ng pagkain sa Kalintong.
Ayun, anak niya yung buntis.
Hindi, yan ang totoo nilang nanay. Yung pinakauna.
Magkano kayang ganyang lagayan na ganyan?
Ah, ayun pa, parang
Magkano bilhin mo?
Nasa two hundred at.
two hundred.
Kita mo, ano mo, tingnan mo sa Lazada.
Hindi sa Kalintong ako na bibili. Bukas, ah, mamaya pag uwi ko.
ang dami, oh.
Diretso lang ako doon.
Paano mo malaman na ano yung kapartner niyan?
Bayulaki.
Pag bahay laki,
Oo.
Kita mo yan sa lagay.
may ano yan eh,
May lagay yan.
May
may kita yung
Ayan oh.
Itlog eh.
itlog niya, ayan o, itlog laki
ah,
Ayan, itlog niya.
oh.
nangangagat?
Ito babae ito.
Nang
Hindi na, hindi naman kuya, ayan o.
Ito babae ito.
ah.
Yung wag masyado higpitan.
Hindi yan.
Ito babae ito.
Ah, parang ano.
Ah.
Yan, babae. Pili ka dyan oh, ito lang dalawa laki.
Taga, ah, eh, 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 oh, hala.
Sabi pare mo.
Ala, tumatalon.
<laughs>
Ala.
Madulas yan eh.
Ano lang siya?
Ayan guys, oh, oh.
Mabait siya.
Ba't hindi nag-aaway, no?
Minsan naghaharutan.
Ngaway na eh. Kaya nga inano ko na eh.
Oh?
Mga, sabi mo kailan kaya ka ano si Kuya Maui. Para may bigay na kay gakalat nila. Baka, oh, minakursahan niya naman oh.
Ito lalaki.
<laughs>
Ay, ay. Kalumulog. Ito lalaki yan.
Mm, ito.
Ayan.
Dalawa lang dyan ang lalaki dyan.
Ito na lang.
Uh, tsaka ito.
Ayan, oh. Ayan siya.
May maganda yung breeder eh.
Oh, nagano siya. Oh.
Ay, maganda yan.
Kinakastahan niya yung isa, oh.
Dilaw.
Ay, ganun, ganun pala siya, ganun pala sila mag, ano.
Gusto ka nilang puti.
Puti. May puti naman dito. Lang red eyes.
May red eyes din dyan, yung puti.
So, na, ito red eyes oh.
Ah, ano, ano to sila?
Ayan. Saka yung isa. Ito.
Magka-partner ito?
Saan naman yun?
Oo, lalaki
Ito lalaki.
Ito ah.
baye.
Uh.
Pero maganda.
Ah, partner pala to.
Wag lang siya nung panagbata na siya. Hindi mo siya hawakan kay ginakaon niya.
Ah, nangangagat.
Hindi, kinakain niya
Kinakain niya.
Ah, kinakain niya.
yung anak niya.
Anong gagawin doon pag
Sensitive siya.
Pag
ano?
Bayaan lang.
nabuntis na siya,
Lagyan mo ng, o, paano yung kalamal malunggay, di ba?
Ah, pabayaan lang siya. Oo.
Ipakainin mo ng malunggay na ano.
Kain mo ng malunggay. Pero hindi siya, wag siyang bawal sa hawakan, hawakan.
di pag mga anak na siya.
Oo. Bawal siyang hawakan kay sensitive siya,
Sensitive yan.
Hmm.
ginakaon niya.
Ah, kaya pag, pag hinawakan mo, dito lang sa balay, may
Kinakain niya pala.
Tapos kapag
balahibo.
Ah,
nabuntis na siya, hiwalay mo yung
May
mabait naman to.
lalaki.
balahibo lang, dito lang.
Hmm.
Hiwalay mo na yung
Dito
Iwalay na.
lalaki.
lang, oo.
Oo, pag nabuntis na siya.
Eh, para siyang ano, para siyang tawag dito, yung paniki.
Paano malalaman na buntis na siya?
<laughs> Parang paniki.
Lumalaki yung tiyan.
Alam, malaki yan.
<laughs> Nagwawala.
Tapos, i- iiwalay nito tulad niyan.
Wala.
Hmm, katulad yan.
<laughs> Nagwawala siya.
Sabi niya siguro ginigasnet niya.
Hiwalay na siya.
<laughs> Ganun pala yan.
Kailangan meron na sa plan ganyan din yung isa.
Hmm.
Kaya harangan na lang.
<laughs> Oh, para siyang ano, para siyang <laughs>
Hmm.
Ang kulit, you know?
Kabalo ka man siguro mag kaya kaya <laughs> lungol-lungol niya.
Ang kulit.
Niya, pit niya. Yan yung mga sa ibang bansa.
Hmm. Ang dami sila, oh.
Hmm.
Hmm.
Sa ibang bansa nga, may mga mahaba pang buntot eh.
Hmm.
Oh, ito maliliit ng buntot.
Kasi galing sa mga Russia yan eh. Kaya parang inano lang, parang daga.
Ah. Ah, na, na ano pala sila?
<laughs> Ano sila ng rabbit, maliit na sila.
Na ano pala sila, oh.
Oh.
Hmm. Ikaw kuya, mag-ano ka na sunod?
Ha?
I-ano ko na lang kita dito.
Wala pa akong kulungan, eh.
Wala pa. Pagbalik mo sunod.
Wala pa akong kulungan.
Bilis na yung mga anak mo, mga lima, pito yan.
Ayan, oh.
Mga anak, dami.
Yung anak niya?
Hmm, minsan
Ayan!
Ang dami. <laughs> Ito isang nanay lang to.
anim.
Oo, pito yan.
Ang dami. Ang dami.
May, may siyam nga, di ba?
Una, anim.
Sa
Unang anak niya.
Ang dami
walo.
So,
nila.
May walo.
kinandog natin na mat, kin, kinain
Oo.
Ah, kinain.
niya.
Kaya pala bawal talaga siya kaya.
Dalawang beses na, dalawang beses namin ginalaw eh.
Bawal pala hawakan. Gini, kaya nga iya nga, ang aton nga, ano, fingerprint.
Yan, pangatlo yan ang anak niyan.
Oh, parang naamoy niya.
Naamoy ka, kalang tao. Mm, langsa.
Kaya akala niya
Pangatlong anak niya na yan.
Naamo mo.
pagkain.
<laughs> Naamo mo nga, oh.
Hmm.
Hirap umuwi niya, nangagat niya sa akin.
To?
Oo, sa akin. Nangagat niya sa akin.
Ba't sa akin hindi naman nangangagat?
Ha?
<laughs> Sa akin hindi.
Mm, mga amo talaga.
Hmm.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Ito yun, oh. Makulit dito eh.
Mm, pinakamaliit yan yung brown.
<laughs>
Ma- ano, grabe ha.
Ito, makulit na.
Nangangaway.
Yan.
Nangaway yan lahat, nangaway nila lahat.
Kahit super liit lang yan, nangangaway yan.
Ito.
Yung parang beer.
Hmm.
Uh, malaglag ka, malaglag ka, malaglag ka.
Ito, mas maganda pares.
Uh, malaglag ka, malaglag ka.
Puti gusto ni ate. Pero daw ano.
Hmm.
Ayan isa.
Ito puti.
Ayan nga, puti.
Hmm. Puti ito. Ito.
Ito yung mga ano, ito yung iloy.
Yan, nanay nila.
Mm, napadidi niya naman pag ano. Pag ano niya yan.
Nalutas na yan, tagal na yan. Yung magdalawang buwan, dalawang buwan na yan, higit.
Hmm. Kaya gin ano. Ayun, gabusong na yun. Nakakunan yun, lima.
Oh?
Lima anak.
Hmm.
Eh.
Nakunan siya kasi wala kami pang, panglipat. Kaya nakunan siya.
Pinakunan.
Hmm.
Hmm.
Kaya ginaha, ano siya ng lalaki.
Ginarot-arot siya.
Kaya nalaglag yung...
Ah. <laughs> Eh, yung na gano, nanganak siya pero immature pa, hindi pa ano kabuwan uh, buwanan niya ba?
<laughs>
Parang ano pa, yung pitos, langanin.
Alanganin. Oo, alanganin.
Ginarot-arot ni Gago eh, kaya.
Ah, sila, ano sila, oh.
<laughs> Kaya pala eh.
Oo.
Ano sila to? Pitong piraso.
Bali sa oh, ito
Magkapatid ito lahat.
Oo, kapatid to.
magkapatid.
Oh.
At ito.
Grabe, pitong piraso.
Mm, isang anak lang yan.
Ito yung nanay.
So, hindi pala namatay ang iba. Ang dami na, no?
Ang dami na.
Dami, thirty-five yat.
Grabe.
Oo, thirty-five.
Pamakin mo sa isang anak na pito agad.
Pero ang mahal nito nung kung ano, bin,
Magkano bi- bi- bili nyo ng kusot na yan?
Hmm.
Isang balot?
Mura lang yan, singkwenta lang yan.
Ah, singkwenta lang?
Hmm. Dalawa. Yan eh, bigyan kita dyan, oh.
mabinta mo pa to, two hundred fifty pa tong isa.
Hmm?
Dito, pag nabinta mo,
two hundred fifty.
Oo.
ano, two hundred fifty pa yan, mahal yan eh.
Mahal nga, pag lalo kapag dumami na, pwede mo na ibenta yan pag dumami.
Kailangan, kailangan pala, eh,
Ano, wala, kulang lang lalagyan eh.
Kaso lang, ang tiyaga mo lang dyan, bili ka talaga malaking lagayan.
<laughs> Hmm, kung
hindi, ano, kulungan.
Hindi yan
Kulungan.
Malaking kulungan.
nabinta kasi kulang lalaki.
pwede yan eh, ano eh, pwede yan eh sa sales, ano, yung bayan.
Oo, pwede ah. Huwag lang pares-pares. Kaso lang, kunti lang
Hmm, wala.
Ano pala yung,
lalaki mo eh. Puro babae.
Daming babae eh.
yung buntot niya pala, maiksi, ano?
<laughs> Ang daming babae.
Maiksi pala yung buntot niya.
Ito lang yung, paano ko lang siya. Ito lang yung laki nag-ano sa'yo.
Hmm.
Kakargada. <laughs>
Yeah.
Dungol-dungol to eh. Si ano to, si Jinky tapos si Pacquiao.
Hmm. Hindi kayo sa Pacquiao.
<laughs> Jinky Pacquiao.
Pinangalanan niya agad yan eh.
<laughs>
<laughs>
Pangalan na Jinkee Pacquiao ba? Ah, malakas talaga yan, Jinky at saka Pacquiao pala yan.
Ay, hindi ka nagdala ng karton?
Ano ba sa tindahan baka meron. Pambili ko sa ano.
Kaya ate Ana baka may ano. Kukulit nito eh.
Hmm, kulit nila, oh. Hmm? Akyat baba, akyat baba sila. Oh.
Ang bilis nila umano.
Ah.
Eh, ipanit ko manipis.
Hmm.
Nagkamala no, kinakagat ako, kala niyo pagkaon.
Nakagat, pagkain.
Eh, sa'yo matitigas.
<laughs> Titigas na.
Hindi, ba, baka may
<laughs>
Baka may naamoy nila na may, uh,
naamoy.
Oo.
baka may nakahawak ka ng pagkain.
Oo, baka naamoy
Oo, meron nga.
Kaya ganun yan.
nila.
Tinapay minsan.
Hmm.
Mabilis sila makaano eh.
Iha, ihawak mo din yung kamay mo sa pagkain, tapos ihawak mo sa kanila. Kaya ingat-ingatin niya yan.
Kaya nga eh, nangagat nga eh, tinisting ko nakaraan.
<laughs> Uh.
Pero pag naamo mo na sila,
Oo, <laughs> bababa sila. Akala ko mahaba ang buntot niya.
Hindi.
Iksi.
Ganyan lang yung buntot niya.
Maiksi pala, oo.
hmm,
Maiksi lang pala ang buntot niya. Oh.
mixi lang.
Maiksi lang, oh.
Iksi lang.
Diba? Hindi katulad sa mga daga talaga, no? Ang haba ng buntot.
Haba.
Pero kalaban ko lang ng daga. Kinakain to.
Huh?
Wala. Kay nainggit sila kay tsura. Gwapo sila kaysa sa... <laughs>
<laughs>
May may color-color sila. Ito daw, tsura sa ano.
Uh.
<laughs>
Oh, parang daga eh. <laughs>
Kaya nga pag ano, pag ginawa mo siya dito, parang paniki na siya.
Kita mo sa ano, sa YouTube,
Ayan oh. Oh, para
Oo.
hamster yata, yan yung parang daga.
oh, para sa paniki, oh, oh, di ba?
<laughs> Tahimik lang sa kami ginawa pala dyan sa ano.
<laughs>
Nagagalit, nagagalit.
Oh my God.
Gagalit siya kapag matagal.
Makukulit to. Yun yun lang siya. Eh.
Hmm. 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 Sige. Dito ka harap. Tingin ka sa camera. Tingin ka. O, isa, akyat, akyat, akyat. Hmm. Akyat. Ang, ang kukulit nyo, ah. Oh. Oh, kukulit. Akyat baba, akyat baba sila.
<laughs>
Hmm. Hmm. Oh, oh. Oh, nanahimik siya. Oh. Tingin siya sa camera agad.
Ano siya?
<laughs> Ano?
Ilap. Parang tatay yun. Pero maano na yan.
Nilap siya.
May bago lang yan. Pag nakaamoy na ng ano.
Mm.
Pero yan yung paano natin. Minsan kasi lalaki, mga sumasumungit talaga eh.
Mm.
Hmm.
Kaysa sa babae.
Babae.
Madali na pamuhin yung babae.
Ito babae ito.
Hmm. Ah, babae, lalaki yata no. Yan ang may, may, may itlog yan eh.
Babae yan.
Babae ito, yung isang lalaki.
Ah.
Ano babae?
Ay, ito itlog yung bayag oh.
Ah, ah, nakikita. Ah, alam pala.
<laughs>
Kita itlog eh.
Nalalaman din pala pag ano, pag babae o lalaki.
Hmm. Pero may mga ano na yan, mga similya na yan, bilis na yung mga ano.
Hmm.
Pero pag ni, mag ano siya, pag once na yung itlog niya medyo nagaluyat,
Nalalaman din pala.
Mm.
Hmm.
wala akong similya yun. Ganun daw yun.
Mm.
Ito.
<laughs>
Ah, babae.
Babae yun.
Babae yan.
Tago eh.
Ito yung babae, oh. Hmm.
Tago yung ano eh, sa lalaki makita mo talaga yung itlog niya eh.
Hmm.
Ito yata lalaki yata ito eh.
Babae no? Brown?
Mm. Oo, lalaki.
Ay, lalaki oh. Yan yung ibigay ko sa'yo. Tapos yung ano, puti na lang.
Puti ng babae.
Ayaw mo sa dilaw?
Yung isa, yung dilaw. Yun na lang.
Yung dilaw?
Yan, puti saka yung dilaw. Puti na lalaki.
Ah, oo.
Saka yung dilaw.
Dito dilaw.
Yan, buntis, oh.
Mm.
Manganganak na siya. Hmm.
Yan lang nakatira yung dilaw. Red eyes din yan. Pero maga...
Ito, oh, dalawa.
Oo.
Yan, mag-asawa.
Kasi lang mata pag flashlightan mo eh. <laughs>
<laughs> Ah, paggabi.
Oo.
Ah, kasi may, mas may siga.
Papasok na dito ano, tinitira yung daga, yung ano yung manog nga dito sa ano, yung as bahay.
Oo.
Hmm.
Kala ko yung ito yung tinitira. Ah, may mga bigwit pala ng mga buntis, mga gadmay dyan ah. Yun pala yung tinitira.
Yan tinitira niya.
Gulat ako eh. <laughs> Ah. Sabi ni Papa, hindi naman nang ano, iba talaga pag cobra talaga.
Mm.